Sa braso ng pagmamassage, ang sumunod po ay one hand influerage. One hand influerage. Ito po, igaganyan mo siya. And then, batak. Yan, lumagutok. Yan, pangalawa. Yan, kailangan may batak, may puwersa ang bata. Yan. Yan. One hand influerage. Yan. Kailangan maramdaman mo rin na parang binabatak mo yung ugat ng pasyente. Yan. One hand influerage. Yan. Yan. Pag gumingibit ang pasyente, effective yun kasi nababanat yung ugat ng pasyente. Yan. Ang sumunod po ay ringing. Ang gagawin po ay ipapatong po sa balikat at ititwist. Ito po ay ringing. Yan. Twist. Titwist siya. Seven times pa rin ang gagawin natin. Seven times ng pagmamassage sa kaliwang braso. Kasi nandun yung heart. Yan. Ito po yung basics na basic na pagmamassage sa mga stroke. Kung kayo ay may parents na na stroke, pwede po ito nyong gayanin. Pero kung pag sa pangkalahatan po ay sadya kayong uh, magpapamassage na po sadyang therapist na kagaya namin, kagaya ko. Yan, ito lang po sadyang ano, pangunahing ano, pwedeng gawin sa stroke kung kayo ay wala gaanong pera na pangbayad sa mga therapist. Yan. Yan, lumagoto. Yun lang po, step three and four.